Ang bayan ng San Ildefonso ay tinagurian na vegetable basket dahil sa mataas na produksyon ng gulay. Ito ay dahil sa masisipag na mamamayan at magagaling na magsasaka. Karamihan ng gulay na napoproduce dito ay minamarket sa mga pangunahing pamilihan sa Maynila dahil napapanatili nito na sariwa hanggang sa makarating ito sa hapagkainan.
Si Nemencio Concepcion, isang dating lingkod bayan na nagmula sa bayan ng San Ildefonso sa lalawigan ng Bulacan. Makaraan siyang magsilbi ng dalawamput isang taon bilang kapitan ng Barangay Mataas na Parang. Hindi dito nagtapos ang paglilingkod ni Mang Nemeng. Matapos siyang makadalo sa mga pagsasanay na isinagawa ng A T I, siya ngayon ay naging instrumento na din ng ahensya sa pagdadala ng mga makabagong teknolohiya para sa mga magsasaka.
Uh, ako nga po ay naging M S noong year two thousand four. Uh, una po ay sa pamagitan po ng B A S I. At uh, yun nga po, ako naging isang maging, maging magsasakang scientista. At yun nga, uh, yun nga pong magsasakang scientista, eh, para po magka-, nagkaroon ng, magkandak ng S T B F, yung Science-Based Farm. At uh, doon nga po natuklasan ko yung uh, aerobic rice technology at yun po ay aking pinagpatuloy. At sumunod po doon, uh, ako po ay napadala ng letter ng uh, Municipal Agriculturist dito sa aming bayan San Ildefonso, na yun po ay nanggaling sa A T I, Agriculture Training Institute, na ako daw po ay mag-training sa A T I bilang local farmer technician. At ngayon nga po, yung pong pagka-L F T ko ay malaking bagay po para sa akin. At ako po ay nakapagbabahagi din sa mga kapwa ko magsasaka na makapagbigay ng kaalaman sa mga bagong pamamaraan. Kagaya nga po uh, yung, yung F F S na tinatawag, yung Farmers Field Day School.
Noong September twenty fourteen, matapos siyang magpasa ng proposal sa A T I, siya ay napagkalooban ng isang dug well na nagkakahalaga ng forty-five thousand three hundred four point zero cents.
Uh, alam nyo nga po, uh, ako bilang isang magsasakang scientista at isang L F T, local farmer technician, eh, alam niyo po, pagsasaka ang aming ginagawa. Eh, naging lalong-lalo po dito sa, uh, naging problema ko po dito sa aming lugar. At kami nga po ay umaasa lang dito sa ulan. Kanya nga po, ang pag dumating po yung panahon ng wala ng ulan, wala na rin kaming magagawa, hindi na kami makapagtatanim. Kanya po ako eh, hindi nagkatubili na dumulog sa tanggapan ng A T I, Agriculture Training Institute, ng Uh, Region three, uh, Bataan, Dinalupihan, Bataan. Nako po ay himiling na matulungan na mabigyan ng assistant para makapag-produce ng tubig. Yun nga po, uh, ako po hindi naman nila, ano, yung uh, binigyan po nila ako ng ano, yung dogwheel o tosang.
Nagbigay muli ang A T I kay Mang Nimeng bilang karagdagan sa kanyang proyekto ng isang submersible water pump at
four hundred fifty meter
P V C hose na nagkakahalaga ng one hundred three thousand six hundred pesos noong December
twenty fourteen.
Uh, ito nga pong submersible pump na to at saka yung hose na may haba na mga four hundred fifty meters. Ito pong submersible pump na to, ito po yung nag-aahon ng tubig para po makapagpatubig kami sa aking tinataniman na ito po ay humigit kumulang na ang luwang na dalawang ektarya. At ito pong dalawang ektarya na to ay may mga tanim po na iba't ibang klase ng gulay at palay. Kung tawagin ko nga po ito ay yung bahay kubo. Pero ito po ay integrated farming. At ito nga po yung kinatatayan ko ngayon at marami po ritong nakakasaksi at marami na rin po ritong nagiging mga uh, naglalakbay aral na gagaling sa iba't ibang lalawigan. Nakikipag-coordinate po sila sa A T I para po sila ay makalibot dito sa farm na ito.
Sa ngayon, ito ay ganap ng learning site on aerobic rice technology-based integrated farming system. Dito sa kanyang farm na may sukat na two point five hectares, siya ay nagtuturo sa mga nais matuto kung paano magtanim ng aerobic rice.
Sino-showcase niya din ang integrated farming kung saan hindi lamang isang klase ng gulay ang kanyang itinatanim at may kasama pang mga hayop. Dito, siya ay nagtatanim ng kamatis, ampalaya, papaya, mais, sili, pipino, palay, at marami pang iba. Siya ay may alaga ding mga baboy at iba pa.
Ang aerobic rice technology po, eh, ito po eh, ito po isang pamamaraan na kung paano tatanim ang palay, lalong-lalo na po sa mga south ulan. Ito nga po, nakikita niyo po itong aerobic rice na to. Tinanim po namin ito nung buwan ng uh, June. Ito po siya ngayon. Ngayon po eh September, uh, siya po ay malapit ng anihin. At ito pong aerobic rice na to, eh, unang-una eh, sigurado po na ang makakain dito. Eh, wala pong makakain na chemical. Dahil ito nga po eh, hindi namin ginagamitan ng pestisidyo or chemical.
Matapos siyang makadalo sa mga trainings ng A T I tulad ng Refresher Course on Inbred Rice Production for L F Ts, Training Course on Good Agricultural Practices for Fruits and Vegetables, at iba pa. Siya ay nagtuturo na din sa mga kapwa niya magsasaka. Siya ay nagdadaos na ng Palay Check Farmers Field School, Farm Business School, at iba pang pagsasanay sa learning site na ito.
Uh, ito pong aking lugar na naging learning site, eh, unang-una po eh, napakalaking bagay. Hindi lang po sa akin, kundi po ito ay napakalaking bagay sa mga kapwa ko magsasaka. At ito po eh, noon nga pong pormero, hindi ko akalain na ito ay magkakaganito, eh ngayon pong naganap na naging isang learning site. Eh ngayon po, eh, yung mga aking nagiging bisita rito at mga pumupunta rito magsasaka, kung saan saan po nanggagaling sila, uh, galakbay aral para po makakita ng mga makababagong mga pamamaraan. Tulad nga po nung nakaraang araw, meron po naglakbay aral dito na nanggaling pa po ng Region ten na uh, binisita po nila itong farm na ito. Uh, ngayon nga po ay nagkaroon dito ng yung uh, proyekto ng A T I, yung Yes Scholar. At dito po eh merong labing tatlong uh, Yes Scholar, may siyampung lalaki at apat na babae. Uh, doon ko po napil at mm, itong aking lugar ay eh, naging uh, learning site nga. Uh, kanya po dinala ng mga uh, ganitong O J T at para po sila matuto ng iba't ibang klase ng teknolohiya.
Sa ngayon, humigit kumulang na three hundred ninety-six ang nakabisita sa farm ni Mang Nimeng. Hindi lamang buhat sa bayan ng San Ildefonso, ngunit maging sa ibang lalawigan at maging mga taga Visayas at Mindanao. Ilan sa mga award na naigawad kay Mang Nimeng ay Outstanding Local Farmer Technician twenty fourteen, Dangal ng BASI Award for Agriculture twenty fourteen, Rice Achiever Award twenty fourteen, Best Magsasakang Siyentista Region three, Dangal ng Lipi ng Lalawigan ng Bulacan noong twenty eleven, at Best Magsasakang Siyentista ng BASI at C L S U noong twenty ten. Ito ay patunay lamang ng kanyang pagpupunyagi at kasipagan bilang isang magsasaka.
Uh, alam niyo po, nung ako po eh, hindi nagiging, hindi nakapag-training at hindi ako nakuha sa naging learning site to, eh talaga pong nararamdaman ko nung mga nagdaang panahon na kung nag-aani man kami tulad ng palay, minsan lang kami nakapagtatanim kasi nga po wala kaming patubig. At ito pong gulay, pag po, minsan lang din po kami nakapagtatanim, pag huminto na po yung ulan, wala na po kaming tanim. Kaya napakalaking bagay po nitong nagawa ng source ng tubig na to. At nakapagdadalawang ani kami. Tulad nga nitong aerobic rice technology, dati po ang inaani po namin dito ay mga sixty kaban lang per hectare. Eh ngayon po, buhat po nung magkaroon ng source ng tubig na kahit na lang pa paano, hindi po masyadong nadadry yung palay, eh umaani po kami ng uh, eighty kaban hanggang one hundred kaban per hectare. Kaya napalaking bagay po.
Uh, una-una po, aking nagpapasalamat sa ating Panginoon na dakilang lumikha sa atin. At uh, yun nga po sa aking mga uh, kahilingan ay naganap po. At higit po sa A T I at sa lahat po ng staff ng A T I sa pangunguna po ni Ma'am Vera, eh, hindi po sila nag-atubili at sila po ay madalas pumupunta rito sa aking farm na bumibisita kung ano yung mga pangangailangan, at sila naman po ay talagang yung kanilang yung kagustuhan ko at gusto din nila ay nagaganap naman. Kanya taos pong puso aking pasasalamat at nakapagpuproduce nga po ako ng magandang ani. At higit po doon ay marami tayong mga kapwa magsasaka at mga estudyante, katulad ng mga estudyante nato. Sila po eh, kung wala ito, eh baka hindi ko po sila na nakapiling at nakadaupang palad. Kanya lubos po aking pasasalamat. Uh, pag ikaw ay meron tinanim, meron kang aanihin. At pag meron kang sinuksok, meron kang hugutin.
Ang A T I ay patuloy sa paghubog sa mga magsasaka na katulad ni Mang Nimeng upang mas lalo pang mapadali ang pagtulong at pagdadala ng mga makabagong teknolohiya sa mga magsasaka. Tunay ngang tagumpay, hindi lamang ni Mang Nimeng at ng A T I ang ganitong mga gawain at inisyatibo, ngunit mas lalo na ng mga magsasaka at mga pamilyang mapagsisilbihan nito.
Salamat po, Sir Nimeng! Yes!